Afternoon mga kulikot. Ito nga pala si Dren Kakulikot, yung mahilig mangulikot ng kahit ano. So ngayong araw na ito mga kulikot, may nakikita kayo na motor dito sa harapan nyo. Ito yung Suzuki Raider J one ten mga kulikot. Kasi papalitan namin ito ng kuan, domino switch yung dalawa bago. Kung kaya huwag kayo mag-skip ng video mga kulikot kasi yung wiring niya mga kulikot sa domino may babaguhin pa tayo mga kulikot. Kaya kung bago pa kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan subscribe, i-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. At paki-like na rin mga kulikot, comment and share.
Maybach music.
So bago ko umpisahan ang lahat mga kulikot, intro, pasok. So ito mga kulikot, tanggalin natin ito mga kulikot. Kasi papalitan natin ng bago. Pati ito. So meron na dyan pampalit mga kulikot. So huwag kayong mag-skip ng video mga kulikot para malaman nyo kung paano magpalit mga kakulikot. So tanggalin ko naman muna mga kulikot, pati yung isa mga kulikot. So ito na mga kulikot, tanggal na mga kulikot. Ito, tanggal na. Ito, yung luma niya mga kulikot. So ito mga kulikot, tatanggalin din natin ito mga kulikot. Ito yung luma niya mga kulikot. Wala na. Kinalawang. Kinalawang na mga kulikot. Saka yung kuha niya dito mga kulikot, wala na rin.
Ginagawa mo.
Kaya papalit na yung mga kulikot. Bagong bago. Tatanggalin muna namin ito mga kulikot kasi may guide naman ito mga kulikot ito. Para kung anong butas niya mga kulikot. Tanggalin ko muna. So ilalagay na natin mga kulikot.
So alisin muna namin ito mga kulikot kasi walang butas dito mga kulikot.
A few moments later.
So dito mga kulikot, ipapaliwanag ko yung mga wire niya mga kulikot. Itong kulay black mga kakulikot, ito yung ground niya mga kulikot. Tapos ito siya, yung yung sa horn niya mga kulikot sa busina. So sa trigger niya mga kulikot, ito yung sa horn rin ito mga kulikot, yung, yung kulay green sa horn. Horn black with white mga kulikot at saka green mga kulikot. Sa horn ito siya. Tapos itong kwan mga kulikot, ito siya. Dito yan siya mga kulikot sa horn. Itong dalawa. So ito mga kulikot, itong dalawa mga kulikot. Sa switch ito siya mga kulikot. Sa switch. Dito mga kulikot. Yung gray at saka yellow. Solid yellow mga kulikot. Dito. Tapos ito siya mga kulikot. Gray at saka kuwan yung mga kulikot, solid yellow. Tapos ito siya mga kulikot. Yung sa headlight niya mga kulikot. Sa headlight. Yung sa high ng headlight mga kulikot. So ito siya mga kulikot. Ito yung kuan, ito yung trigger ng yung papunta ng flasher relay mga kakulikot. Papunta ng flasher relay. Ito siya mga kulikot. Tapos ito siya mga kulikot, yung sa right signal light. Ito siya mga kulikot, kulikot, isa lang ito sila mga kulikot. Ito siya mga kulikot, papalitan natin mga kulikot ng male terminal. So sana na, na, naintindihan nyo mga kulikot yung color coding, anong function ng mga wire niya mga kulikot. So ito siya mga kulikot, yung yung kulay yellow dito mga kulikot. Okay, yellow with white mga kakulikot. Yan. Babalik namin dito mga kulikot. Kasi itong switch niya mga kulikot na nilagay namin mga kulikot, tanggalin na namin ito. Yan. Kasi may switch naman ito mga kulikot. Ito, may switch na ito mga kulikot. Kasi mga kulikot. Ito. Ito yung high and low niya. Sa, sa signal light niya mga kulikot.
Tapos sa uh, horn. Ito siya mga kulikot, wala na itong kuan. Choke. Ito sa choke, ito siya mga kulikot. So tang tatanggalin muna namin ito mga kulikot. Sana naintindihan nyo kung anong kulot, anong function ng mga wire ito mga kulikot. Balik-balikan nyo lang yung video mga kulikot para maintindihan nyo. So yan ang mga kulikot, ilalagay na ng mga kulikot.
A few moments later.
Mga kulikot, lalagay na. Bagong-bago mga kulikot. Oh my God! So yung sa kabila naman mga kulikot, tanggalin natin. Ito naman yung ilalagay natin mga kulikot. So tanggalin natin itong dalawa mga kulikot para malagay natin ito. So ito na mga kulikot, nalagay na. Hindi na lang, hindi ko na lang nito pinalitan mga kulikot kasi itong kuan niya mga kulikot wala. So nakabit ko na mga kulikot. Starter. So ito mga kulikot, balik natin ito mga kulikot. So ito na mga kulikot, balutin lang natin ito mga kulikot oh. So lagay natin. So okay na mga kulikot, tama yung color coding niya mga kulikot. Black with white, tapos green, then yellow with white, gray yun sa gitna mga kulikot. Tapos light green, yung sa kabila light blue. So tama siya mga kulikot. Lagay na natin. Balutin lang natin itong mga kulikot to. Lapit na maputol. So nalagay ko na mga kulikot.
So, try na natin mga kakulikot.
Ito lang masuga men.
Oh my God! So, try na natin mga kakulikot. Kasi ito mga kulikot, yung dati niya. Tanggalin natin. Ito yung high niya mga kulikot. Try natin kung may power na ba dito mga kulikot. Ito yung tester ko mga kulikot. Yung, yung wire ng tester mga kulikot, lagay lang natin sa ground. Testeran muna natin yung positive mga kulikot. So, naka-on na ito mga kulikot.
Ginagawa mo.
So, ito na mga kulikot, may power na siya mga kulikot. Off natin. So, may power na yung headlight ng mga kulikot. Ito mga kulikot. Ito mga kulikot. So, mag-high, ay maglo-low tayo mga kulikot. So, mag-low tayo. So, ito na mga kulikot, may low na. Yan o. Yan. So, pauwi. So, low ito siya mga kulikot. So, yung sa signal light niya mga kulikot, try natin. So, yung sa kuha niya mga kulikot, signal light niya.
Ah. Ah.
Signal light mga kulikot. Dapat yung flasher niyo, wala. Ha? May flasher ulit niyo, wala.
Laser?
Oo.
Kabante ba?
Nabrihan ba nito yun?
Andre?
Oh, mura ba may flasher ba? Ay, yung signal light.
Walay signal light. Walay signal light. Walang signal light mga kulikot. Tingnan muna natin kung may flasher relay siya mga kulikot. Kasi pag wala mga kulikot, bilihan na lang natin.
Oh, ito na first aid ako. Oh.
Tingnan lang natin mga kulikot.
Sino na sa una?
At dito mga kulikot, wala ito siya mga kulikot kasi walang pumapasok dito mga kulikot.
Ay, nabe, sila.
So ito, binubuksan na ng may-ari mga kulikot. Yan.
Ako na, sayawan ko na.
So hanapin natin yung kanya. Raider ito siya mga kulikot. Raider Raider, Raider G one ten. So ito mga kulikot. Itong male terminal niya mga kulikot. Tanggalin natin ito mga kulikot. Dito natin idugtong mga kulikot. Male terminal kasi ito mga kakulikot. Saka yung sa headlight niya mga kakulikot. Ay, female pala ito mga kakulikot. Sorry. Female terminal. Tapos yung sa headlight niya mga kakulikot, female terminal yun mga kakulikot. So kailangan natin ito tanggalin. Palit natin dito mga kulikot.
A few moments later.
So pinalitan namin ng relay mga kulikot. So ito yung relay niya na sira mga kulikot. Flasher relay mga kulikot. Ito. So okay na yung signal light niya mga kulikot. Ito yung pinalit namin mga kulikot. Ito. So sa flasher relay mga kulikot, hugutin ko muna mga kulikot. Papaliwanag ko mga kulikot. Sa flasher. Itong kanya mga kulikot. Itong B mga kulikot. Ito yung sa battery mga kulikot. Tapos yung L mga kulikot. Ito yung sa light. Light niya mga kulikot. Pag on mo ng susi mga kakulikot, may function na ito mga kulikot. Ilaw na ito pag on mo ng susi. Tapos pag okay ang relay mo mga kulikot, ito ilaw rin ito. Pag tester mo. So ikakabit na natin mga kulikot. Pakita ko ngayon sa inyo mga kulikot, testeran ko mga kulikot na okay na.
So ito mga kulikot, papalitan natin mga kakulikot. Ito yung lalagyan natin.
Bugpatay lagi to.
So ang kailangan lang natin dito mga kakulikot,
Oo, bugpatay!
ito. So putulin natin ito mga kakulikot para mapalitan natin ng ganito mga kulikot. Ang, ang makuha lang dito mga kulikot, itong yellow headlight niya dito mga kulikot. Tapos white, itong light green, tapos black with white. Then itong kuan mga kulikot, itong black. Ito. Bali limang wire lang mga kulikot yung kailangan natin dyan. So kabit na natin mga kulikot. So testera natin mga kakulikot. O natin yung susi. So sa kuan tayo mga kulikot. Ito mga kulikot. Ito. Ah, left, left signal light, yung light light green. Ano? Yung light green mga, mga kakulikot, ito mga kulikot. Left signal light ito. So mag-right tayo mga kulikot kung saan dito. So ang right yung mga kulikot, yung kulay black. So testera natin ito mga kulikot kung ground ito siya mga kulikot. Baliktad yung kuan niya, <laughs> yung wiring niya mga kulikot. So yung black niya mga kulikot, right, right signal light mga kulikot, right. So i-left natin, left yung light green. Yan. So patayin natin mga kulikot. Yan, patay na. So itong black, testira natin kung ito ba yung ground niya mga kulikot. Yung kuan, yung dulo ng wire ng, yung isang wire ng test light, lagay natin positive. So negative ang testira natin mga kulikot.
Mangog mga buwangan ana. Ay, kung TikTok daw naman, nagdagan-dagan daw mo, no?
Ito yung nagabasing mo sa indicate sa kuwan.
Sayo tayo sa tama.
So ito yung ground niya mga kakulikot, yung black with white. Yung ground niya. Ito. So dito mga kakulikot, yung tama ito mga kakulikot, black with white. So kuan lang natin. Alisin lang natin ito mga kakulikot para matapat doon sa kuan. So ang ground dito mga kakulikot, tingnan natin black. Hindi ko kaparehas yung kuan. Kailangan testiran natin mga kakulikot para malaman nyo. So hanapin natin yung headlight ng mga kakulikot. Yung high niya mga kakulikot, yellow sa gilid. So, ito yung low niya mga kakulikot, kulay white. So tanggalin na natin mga kakulikot.
A few moments later.
So yan na mga kakulikot, nakabit na. Ayan sa gilid niya mga kakulikot. Ayan sa kabila. So yung headlight niya mga kakulikot. Ayan natin mga kakulikot. Okay na mga kakulikot. Mali siya siya. Okay na. So hanggang dito na lang mga kakulikot. Shout out nga pala sa aking kaibigan si Rene Boy Knight at saka yung sa Cotabato Merchandiser, kay Kakulikot Edmond, Kakulikot Patbol, yung number one na sumusuporta sa channel ko mga kakulikot. Tuwing may upload ako, sila yung nagsishare sa channel ko. At saka sa aking kumpare si Spike B T V. Sana suportahan niyo yung channel niya. So maraming salamat sa inyong lahat at sa mga sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.